Opo.
<laughs>
Pwede
Pero ikaw po talaga yung ano?
Pwede. Ah, ako po yung caretaker po.
Ay.
Siya po yung Sotto.
Ah, okey.
Siya po nakikiyelo lang.
Ah. <laughs>
Ano po kami, Calderon.
Calderon.
Siya po.
Oh, bro, oh. Ay sige, nagre-request din daw po kayo ng solar?
Opo.
Mga ilan kaya, engineer?
Pwede po ba anim? Kasi may kabila pa po kami.
Kasi yung, kasi yung kabila pa po, Mayor.
Okey na yun? Ito po, picture lang po tayo. Ma'am, hawakan niyo po. Ito po. Kailangan, kailangan lang ng documentation ng
Okay, ready po.
engineering. Bigay po sa inyo yung ano, yung anim po, ha?
Opo. Opo, opo.
Sige po.
Ah, thank you po.
Kamusta po, Nay?
Salamat. Salamat.
Ah, thank you po.
Picture po, Mayor.
Um, opo.
Pwede pa picture?
<laughs>
Ano mo? Na, ayusin mo.
Sumama kayo. Oo, sama kayo. Oo.
Well, ay, sampu, tsaka walo, thirty-six po.
Ayun. Maraming salamat.
Ay, thank you.
Wala na yung permit.
Wala na, napaupahan na yata ito.
Ano?
Ay, may business permit.
Ah!
Hindi, sabi, papirma daw po sabi nung yung pinsan
Nakapunta ka rin ano?
<laughs>
ko yung may-ari daw po yung nasa Canada.
Morning po po.
Ay, picture
Morning, ah.
Siya po owner niyan?
Siya, opo.
Ano po pangalan niya?
Ano po, Milagros Calo po. Papirmahan ko po daw. Para po pag uwi niya, ibibisitin niya to doon sa Canada.
Yun.
Thank you.
Salamat. Thank you, ah.
Opo.
Canada.
Opo.
<laughs>
Mayaman.
Ay.
Bumili sa kanto yun yung ano, balita nanalo sa loto dalawang beses.
Ay, ah.
Sa Canada. Siya ba yun? Carlo.
Kahapon.
Dami. Ang pupunta na sa lahat. Yung mga one, oh.
Ah, may ano ka.
May ano ako eh. Gagawin na natin national road yung ano, buong East Run.
Oh.
Mamaya, mamaya ko para tapos na. National road na.
Okay.
Sinabi ko nga kay Jack, gusto mo, pangalan ko pa ng Florida.
<laughs> Dapat naman talaga national road yun kasi
Nakalimutan siguro.
floodway yun eh.
Hindi kasi pagdating ng EDSA, ano, ano, di ba?
Tsaka multi, oo, multi-L G yun eh.
Ang dami nakalimutan nun eh.
Kaya dapat talaga national.
Oo. Oo. Para nag-uusap ko yun.
Okay.
Para matapos.
Kailangan yun batas.
Batas. To make a local road, national road. Wala. Mamaya yan, at least tapos na. May ganun.
So parang wala siyang ano.
Ngayon local siya.
Wala.
Local road.
Hello, sumama ko. Ay, sa kanila.
Hindi siya Tapos putol-putol lang.
Sabi niyo.
Kanila na yun.
Wala naman. Oo.
Bago, no?
Tapos meron pa po sa labas.
Pa? Opo, opo. Dito po sa Ricardo.
Pero mukhang maganda dito.
Po?
Mukhang maganda dito.
Ay, opo, tahimik dito.
Tahimik ko.
May salon na rin ba 'to? May salon?
Oo, wala po kayong makakausap dito pag gabi.
Yung si Milagros, siya yung nanalo ng lotto rin.
Pag umaga po.
Hindi naman secret yun. Alam namin lahat yun.
Dalawang beses.
Ano, ano, ano daw sikreto niya?
Galing.
Paano
Nakarating po sa inyo yung mayor.
Oo. Nakwento na rin sa akin yung dati. Hindi ko lang alam na...
Talaga naman po yung, talaga naman po yung marites, ha?
Walang sinusundot mo ba?
Buti, ano, at least nakapag-negosyo siya.
Hindi, meron naman po talaga sila kasi eto po, luma po nila to. Ito po yung, yung luma po talaga to sa mga native.
Ang swerte talaga eh. Oo.
Tapos po, yung balitaan nila. Totoo po yun.
<laughs> Pero huwag natin ipagkalat.
Po?
Huwag natin ipagkakalat. Alam naman ng mga tao kasi, no?
Opo, pero
Pero maganda rin kasi karamihan ng nananalo sa ganun. After two years, ubos. Karamihan.
ay, ultimo kung paano
Alam mo.
Da- da- dollars, ah.
Solar.
Canadian dollar.
At saka malagay sa tama yung yung iba kasi kahit yung mga yung mga nananalo three hundred million, ganyan.
Opo, tsaka tsaka po ano, solar.
Pagkatapos ng ilang taon,
Eto po, ano na po to, two thousand eight pa po.
ubos.
Yung una.
At least okay.
Hindi, tsaka meron naman po.
Ang nakatulong din.
Ay, oh, dami po natulungan dito sa Makati.
Talaga.
Sobra po. Ang dami. Yung building din po kanya din po yun nandoon.
Kanto.
Tsaka yung parking. Madami po. Hindi naman po, hindi naman po, tsaka hindi naman po madami.
<laughs> Salamat po.
Thank you po.
Uh, thank you. Uh, thank you. Thank you po. Ay, isa pa ba?
Ah.
Probability lang na manalo dyan.
Dalawang beses.
Morning, good morning, Mayor.
Morning po. Po kayo.
Po naman.
Nadalaw lang po.
Salamat po. Napadalaw niyo aming looban.
Opo. Yung mga solar light, i-deliver po mamaya.
Ay, saka salamat po. May bago kami mga poste.
Yes po.
Opo, opo. Sa meron po, mga Meralco po yan.
Oo, talaga. Eh, kahit po naman daw view eh.
Nailipat na ba natin?
Opo.
Mabababa po
Salamat, Mayor.
Salamat. Ingat po.
Opo.
Oo.
Kayo po hindi umuwi?
Umuwi? Sa bahay? Opo. Ay, magandang umaga.
Marami ng pogi.
Po. Christmas na po dito sa inyo ah.
Ay, rin daw po,
Nahihiya siya eh, oh.
Opo, opo.
Na ikaw gusto mag-picture? Eh, gusto ko.
Salamat.
Siyempre.
Sige, lapit po ako, Nay, ha.
Meron baka mauntog kayo, mababa.
Pwede po pumasok, Nay?
Opo.
Gusto niya dyan na kayo tumira eh.
Pumasok sa looban namin si Mayor, ah.
Tayong dalawa ng mga pogi ni Mayor.
Ah. Ganun ba?
Meron din po.
Ayun. Salamat po, ah.
Aga ng Pasko po.
Pamangkin ko yan si Alta, oh. Gwapo rin, ano.
Wala pa.
Yung nanay niya, kapinsang buo ko. Anak kami na magkapatid. Kaya pamangkin ko yan.
Ito mga kamag-anak.
Oo. Pamangkin kong tunay.
Yes, sir.
Sino ba?
Ito po si Alta.
Ah, pamangkin.
Kamag-anak.
Nanay po niya at ako, magkapatid.
Oh.
Amag, pinsang buo.
Pinsan, pinsan.
Anak kami na magkapatid.
Po, ganda ng ilong ni Mayor.
Ay, eh.
Ay, ang gwapo talaga.
Salamat po.
Si Bebo na yun.
Morning, yes, yes.
Hindi mo na ako kilala. Ako yung taong nasa lubong naglalakad ka.
Oh.
Sa kapatid ko.
Bilang konsehal.
Ay,
Oo. Isang kumpol po ito.
Salamat po, salamat po.
Magkakapatid. Ito magkakapatid.
Salamat po.
Sige lang.
Silip lang po ako dito, ah.
Sige. Salamat
Thank you.
Salamat po, sir.
Nadaan kayo.
Apo, apo. Tayo tubig na ito, hindi pupunta dyan sa inyo. May tubig dito.
Hello, sir. Kamusta kayo?
Magandang umaga po. Tay, kabila. Ako, ako na po. Ayan, sige. Ayan, sama si tatay para dalawa na po. One, two, three. One more po. Yun.
Yun, salamat na marami. Yun po, batiin ko lang sila dun sa dulo, ha. Ayun po. Cute ni baby, ah. Ang busy. Thank you po. Morning, sige.
Umaga.
Salamat. Batiin ko lang sila, ha.
Ayan na. Halika, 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 halika.
Morning.
One, two, three.
Salamat. Thank po.
Yun! Isa pa po. Ah, dito naman. Sama-sama na, sama-sama na.
Ayun, ayun.
Okay po.
Kita ba kayo?
One, two, three. One more.
Salamat.
Yun!
Kamusta kayo rito? Opo, opo, opo.
So, okay, kayong dalawa na lang, te.
Ano nangyari? Ano yung phone niyo?
Pogi ni Mayor.
<laughs>
Ay, no.
Okay po.
Salamat.
Welcome po, thank you po.
Silip lang po ako dito, ha?
Wala nang nasabi, puro na lang.
Yes, ma'am.
One, two,
Puro na lang, ha?
Pasok na.
yun.
Mga officer po na homeowner.
Uh, Konsi Simon po. Konsi po, Konsi. Konsi po.
Starstruck!
Konsi.
Morning.
Ah, si Konsi Simon po.
Morning, sir. Ayun po. Good morning.
Aga po.
Aga po.
Oh, thank you po sa ano niyo po, sa pailaw niyo po.
Opo, opo.
Kaso lang ano, sira lang po siya.
Ito hindi yata sa amin yan. Baka sa barangay. Mag-ano po kami ng banner, ha? Bigay po kami sa H O A. Salamat po.
Salamat po. Konsi Simon po.
Ito.
Mayor, ito po yung ano, presidente. Hello po.
Ay, okay. Ayun po.
Palitan mo na.
Po.
Ay, po yung mga senior po nasa gilid.
Ay, sige. Batiin ko lang po sila. Opo, hello po.
Hintay ka.
Ay, opo. Kamusta kayo?
Morning po, Konsi Simon po.
Ay, si, siya po yung presidente po dito.
Nahiya eh.
Thank you.
Good
Thank you. Batiin ko lang sila doon, ha?
morning po, Konsi. Konsi Simon po.
Good morning, good morning.
Eh, kaso lumabas na.
Okay. Opo.
Hindi, hindi na sa kaliwa, sir.
Bigyan mo na lang yung soba ko.
Opo, thank you.
Pagtulungan natin.
Si Perdi.
Hindi makadaan, di yata kasi.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Batiin ko lang sila doon, ha? Opo.
Hello! Oh, alam mo, kilala mo.
Oo nga po eh.
Ayan, wala kamatayan.
Good morning! Wow! Kasama pa si Consi, oh.
Oh, kaya nga, ten years ago na.
Oo. Oo nga, tagal na, no?
Konsi Simon!
Oh, ate.
Konsi Simon.
Kamusta kayo rito? Si baby?
Ito, ulitin natin, nanay. Nandito ulit si Coach Simon.
Oh, ayan o,
Ayan, amin na yung camera mo. Ulitin natin.
Oh, picture tayo.
Asan yung camera mo, ma'am?
Oh, ayan o.
Hindi, ako, ako picture, ma'am, para makuha kayo.
Ito, ito, ito.
Ayan, magkasama ulit.
Ito, ito si baby. Wala pa si baby nun.
Wala pa, dali.
Wala ka pa nun.
Okay po.
Opo na.
One, two, three. One more.
Salamat.
Yun. Ayan, ulit.
Thank you.
Magkasama ulit kayo.
Hindi ka nakain. Ah, salamat po. <laughs> Okay lang. Thank you.
Opo, yeah, ten years. Pero kuya, ito namatay.
Okay, tayo.
Sir, good morning. Kumusta? Okay.
Tama, tama na.
Ay, ganun ba?
Yes po namin kaya December eight.
Tama, tama. Anniversary.
Anniversary na siya.
Oo, anniversary.
Itang din ni Kuya.
Okay. Salamat.
Eh,
Thank you, thank you. Opo, opo. Magbibigay kami ng ano, solar light lang dito sa mga uh, H O A na lang po, ha. Thank you po. Tagal na kayo dito.
Tagal na po ako dito.
Ano <laughs> Thank you po. Salamat. Thank you po. Okay.
Ay, ay, pumunta kayo dito ng
Hindi, malayo.
Eh, bago pa
Malayo. Morning! Ay, ate.
Talaga talaga iniidolo ko yan.
Ah!
Picturean mo nga kami, kakay.
Morning, Nay. Sige, picture daw kami. Hello.
Wala, wala na akong daanan dyan.
Oo nga po. Babalik po kami.
Salamat po.
Oo.
Po, thank you po sa pagbisita.
May aso ah.
Tama.
May aso ah.
Sana mayor.
Arthur, may aso sa ilalim.
Po, ay.
Ayan, ang ganda yung mga baka.
Okay, U-turn lang po tayo. U-turn. Na po kayo.
Salamat po.
Salamat, salamat. Okay lang po kayo dito?
Okay lang po.
At least dead end, tahimik siguro. Opo. Salamat.
Po, salamat.